Babae ka lang naman. Salitang parang minamaliit ang kakayahan. Bakit hindi niyo subukan na pakinggan? Baka sakaling mabuksan ang inyong isipan. Baka sakaling maunawaan at bawiin ang salitang babae ka lang naman. Babae ka, hindi babae lang. Hindi sukat ang kasarian para malaman kung sino ang lamang. Babae ka, may kahinaan at kakayahan. Nararapat lamang na bigyan ng karapatan. Siguro noon, oo, mahina ang kababaihan. Pero ngayon, handa na silang lumaban ng walang kahinaan.
Paninindigan. May dignidad.
May karapatan.
May respeto.
May boses.
Walang kinakatakutan.
Di matitinag.
Ako.
Ako. Babae ako.
Bakit nga ba di mabubuhay ang bayan kung walang kababaihan? Ngunit kung tayo'y saktan parang walang hanggan. Bakit nga ba nakaguhit sa ating mukha na tayong lahat ay biktima ng kalupitan, karahasan, pilit tayong dinadapa? Isang bilyong babae ang babangon. Ito na ang ating panahon. Bangon, babae, bangon! Ito na ang ating panahon. Itaas ang kamay, itaas ang kamay, at tayo'y lalaban ng sabay-sabay. Bawat tindak, bawat galaw, buong katawa'y sumisigaw. Bangon, babae, bangon! Ito na ang ating panahon. Isang bilyong babae ang babangon. Ito na ang ating panahon. Bangon, come on, bangon. No one can put us down, no one can hurt us now. Rise up and fight, rise up from the ground. Bangon, come on, bangon. No one can put us down, no one can hurt us now. Rise up and fight, rise up from the ground. Itigil ang panggagahasa, huwag matakot at lumaban na. Tama na ang pang-aabuso, tumayo tayo, kaya natin to. Bilyong babae ang babangon. Tayo ang Gabriela ng ating panahon. Bangon, babae, bangon! Ito na ang ating panahon. Itaas ang kamay, itaas ang kamay, at tayo'y lalaban ng sabay-sabay. Bawat tindak, bawat galaw, buong katawa'y Sumisigaw. Bangon, babae, bangon! Ito na ang ating panahon.
Babae ako.
Babae ako. Babae ako.
Babae ako.
Kaya't ngayong buwan ng kababaihan, ipinagdiriwang ang kahusayan, kung paano pinakita ang kakayahan, at kung paano itinayo ang sarili sa mundong minsay hindi naging patas sa pagdating sa kasarian.